Hello, what's up mga kamimis? It's me, Michelle Bennett, your Iron Lady. Ayan, at kasama natin ngayon si Kuya Barok. Ayan, nandito tayo sa mini game farm niya. Dito lang yan sa Siniloan, Kapatalan, Laguna. Ayan, so samahan niyo ako as we explore yung maliit niyang game farm dito. Ah, isa siya sa mga backyard breeders dito sa Kapatalan. And uh, gu- syempre gusto rin namin i-share sa inyo yung mga knowledge namin pagbe-breed bilang backyard, di ba? At tatanungin din natin sa kanya kung ano yung kadalasan na ah, tumatamang sakit dito sa mga alaga niyang mga sisiw.
Ah, ako nga pala si Rosendo Monreal, taga Kapatalan.
Yan. Tinatawag namin siya dito at mas kilalang bilang Kuya Barok. Ayan, so mga kamimi, sisilipin naman natin ngayon yung ah, breeding area ni Kuya Barok dito sa Kapatalan. Ah, sisilipin natin yung mga sisiw niya. Titingnan natin ah, kung ano ang pwede nating maitulong kay Kuya Barok sa ating mga pag-breeding, di ba? Tara. Ayan, so Kuya Barok, di ba madalas dito sa lugar natin dito sa Siniloan, very unpredictable ang lugar natin. May init, may lamig, biglang umuulan.
Oo.
So, ah, anong kadalasang sakit ang tumatama sa mga breeding mo dito, mga sisiw?
Sipon, halak, Ganun ang mga kalimitan kasi maulan, mainit,
Ayan.
kaya nalugoy ang sisiw.
Yan, malakas maka, ano no, ah, nangihina talaga yung mga sisiw.
Oo.
Ang ano, kailangan may prevention na agad tayo. Kaya tingnan mo natin yung sisiw niya. Ayan, so hello mga kamimis. Kanina nga, ah, nasilip natin yung mga sisiw ni Kuya Barok at na, itanong nga din natin sa kanya kung ano yung kadalasang sakit na tumatama dito sa Kapatalan. Ayun nga ang naisagot niya kanina, usually yung pisik, halak, ay yung chronic respiratory disease, yan ang kadalasan dito kasi nga very unpredictable ang weather. Ah, lalo ngayon, summer, mainit na mainit, biglang umuulan sa tanghali, tapos sa gabi naman, sobrang napakalamig naman dito sa Kapatalan. Kaya ang maisasuggest ko sa kanya para ma-prevent natin ang, ah, mga chronic respiratory diseases, ah, lalo na yung mga pisik, halak, ah, mga sipon-sipon na yan, para maiwasan din natin ang mortality rate sa mga breeding, ang si-, maisasuggest natin sa kanya is Ambroxitil. Yan. So, ang Ambroxitil, meron siyang amoxicillin, tylosin, at bromhexine. So, ito po ay isang uri ng antibacterial or antibiotic na ginagamit para for treatment at syempre hindi lang sa treatment, pwedeng-pwede din po siya for prevention. At syempre bacterial flushing, napaka-importante po yan sa ating mga alagang mga sisiw, di ba Kuya?
Opo.
Ayan. So, ang paggamit naman nito ng Ambroxitil para for prevention, ah, kailangan nyo lang maghalo ng one sachet ng, ng Ambroxitil. Yan. Isang sachet lang ang kailangan natin para sa ating, ah, prevention yan. Yan, Ambroxitil. Sa isang galong tubig po yan. Yan, isang sachet ng Ambroxitil for prevention. At syempre, kailangan gamitin nyo to three days straight para maging prevention siya. Yan, so haluan na natin siya ng tubig. Yan, so isang sachet lang ng Ambroxitil para sa isang galong tubig for prevention. Ayan, yan, haluin natin. Tapos bigyan natin yung iyong mga alagang sisiw.
Painom, Ambroxitil.
O, ayan po, kita nyo, masisigla sisiw. Malalakas. Gustong gustong inumin ng manok, masisiw.
Ayan, so kanina pinakita namin sa inyo kung paano gamitin ang Ambroxitil for prevention. So kinakailangan po three days straight po yan gagamitin for, uh, ang one sachet per gallon para po ipang-prevention natin sa mga sakit-sakit ng ating mga sisiw. Pwede nyo pong gawin yan one month interval for prevention lang po. Ngayon naman, i-explain naman namin sa inyo kung paano siya gamitin for treatment. Para naman sa treatment, kinakailangan nyo lang po maghalo ng dalawang sachet ng Ambroxitil sa isang galon ng tubig. Ngayon, kailangan nyo po yan gawin ng five to seven days. Pwede siyang five days. Pag nakita nyo may improvement na, pwede na po siyang i-stop. Pero pag hindi pa po siya nag-improve ng five days, ituloy nyo po siya hanggang seven days at tiyak na gagaling po ang inyong mga alaga. Yan po ang gawang excellence, Ambroxitil lang po yan.
So ayan mga kamimis, naipakita namin sa iyo ni Kuya Barok sa dito sa kanyang farm at na-explain namin sa inyo kung ano ang pwedeng ah, for prevention and for treatment ang pwedeng gamitin sa inyong mga alaga. Kaya ayan, muli sa ating mga susunod na videos, manood kayo. Don't forget to like, share, and subscribe. Ayan. At syempre, huwag niyong kakalimutan, Michelle Bennett, your Iron Lady. At magkita-kita ulit tayo sa susunod nating videos.